Maayong adlaw kanatong tanan mga kaigsoonan. So ang atong topic karon mao kining uh, kinabuhi ni Apostol Pablo. Lord. So kay ganiana uh, na atong topic eh, taas na oras mga igsoonan. So atong nalakbitan ang uh, unsa ang trabaho ni Apostol Pablo samtang nagsangyaw siya sa pulong sa Dios. So atong basahon diri mga kaigsoonan sa uh, Unang a ados Noibi. So, mao kini pamahayag ni Apostol Pablo mga kaisunan. So, tong masahon, mga igsuon sa walay duha duha na hinumduman paninyo giunsa namo mo paghago nagtrabaho kami adlaw o gabi aron dili kami makahasol kaninyo sa among pagwali kaninyo sa maayong balita so Lord so muna si Apostol Pablo mga kaisunan nagtrabaho so, kanyang uh, mga sa unang mga Uh, magwawali so nagtrabaho sila adlaw gabi so atong kuanon karong mga kaigsoonan kung unsay trabaho ane, ni apostol Pablo kanu nagtrabaho manisyog uh, adlaw gabi uh, sa Jesus atong uh, sundan kamug ang diyos saksi nga putli uh, matarong ug dili sa, sa lawayon ang among pagpakiguban pag -pag kaninyo nga mituo nasayod kamo ang among pagtagad kaninyo kaninyong tanan sama sa pagtagad sa usa ka amahan ngadto sa iyang mga anak gidasig namo kamo gilipay o gitam, uh, gitambagan kanunay sa pagkinabuhi sa paagi nga makapahimot sa Dios kinsa sunod Mo'y nagtawag kaninyo aron kamo makaambit sa iyang gingharian ug himaya og gipasalamatan usab namu uh, namo kanunay ang Dios kay sa dihang giwali namo kaninyo ang iyang minsahi na mati uh, kamu o gidawat ninyo kini dili ingon nga iya sa tao kung iya gayud sa Dios kaya ang Dios naglihok ya kaninyong mga magtutuo praise the Lord so mo nga mga hisunan nga samtang nagwalis sila nagtrabaho sila adlaw o gabi eh, kani si Apostol Pablo kauban sa iyang mga uh, katong mga ubang uh, mga apostoles nga um, kauban ni Apostol Pablo so basahon nato diri sa buhat mga kaigsoonan atong basahon nga Uh, unsa di trabaho aning apostol uh, Pablo ha uh, samtang uh, nagwalis siya sa sa Dios so nani sa buhat 18 Preslud so dara makaay sunan buhat 18 Lord so aton basahon dito sa Korinto human ini mibiya si Pablo sa Atenas umiyato sa Corinto dito gikatagbo niya si Aquila usa ka Hudyo nga natawo sa punto nga bago pa lang nga miabot gikan sa Italia, kauban sa iyang asawa nga si Priscilla. Tungod sa mando ni Emperador, eh, Emperador Claudio nga pagpapahawaon sa Roma ang tanang mga Hudyo, miduaw kanila si Pablo. Tungod, og uh, tungod kay managsama man ang ilang pangita nga mao ang pagpamuhat og mga tulda, mitipon siya sa pagpuyo. Uh, kanila aron maguban sila sa ilang buhat matag adlaw ipapahulay nakiglantugi sila sulod sa uh, sinaguga aron pagkabig sa mga hudyo ug mga grigo so mokin kini ang uh, <coughs> trabaho ni apostol Pablo mga kaisunan ni kining pagpamuhat og tulda kanang kung sa ato pa karon kanang kabantay kanang kanang nay mga kaisunan nga magbuhat og mag mga tulda-tulda sa kilid kanang mamaligya so apil ni na si Apostol Pablo mga nga sa una dito sa uh, Corinto o sa ilang lugar kanang nai mamaligya kanang mamaligya o kanang kabantay kanang <coughs> ng mga duwaan ya namay tulda mga kaiksunan. so sila ang muhimu, ana kung sa panahon ta nato karon kanang scaffolding naman na, ilang iko ano butang atop Mau ka na ang trabaho ni Apostol Pablo sa una mga kaigsunan so ah uh, sa matag adlaw uh, igpapahulay so makiglan tugi sila para pa makakabig sila mga tao nga sa Ginoo <coughs> sumaw so, ka na, mga kaigsoonan ang uh, pasabot ni Apostol Pablo nga wala sila praise the uh, uh, maghasol sa mga uh, kauban nila mga kristyano nga uh, uh sila ina na mga kaigsoonan so Uh, nagtrabaho sila para kay ang ilang mga kaygsunan mga igsoon mga kaibigan ay, mga kabus masad ang, ang, ang mga kabus pakanon sila sa mga kabus so, murag listened dinan mga igsoonan so atong sundan diri sa uh, Pilipus 4 uh, gis nga 2 sa 11 so atong masapay taos sa Pilipus mga igsoonan Salunika Filipus 4 Praise the Lord. So, there is a Filipus Filipus then 4 ah so then to there is a Jesus Praise the Lord. So, dari panahon mga kaigsoonan nga si Apostol Pablo ah uh, nagkalisod-lisod mga kaigsoonan ba. So, diha nang dapit ang gipadad-an sa kinabang. So, ato ni basahon mga kaigsoonan. gipadadaan <coughs> sa ginabang sa mga kaigsuonan nga uh, sa iglesyahan so so mo ni suggest dako kayo ang akong kalip, kalipay dia sa Ginoo kay karon human sa taas nga panahon nakahigayon na, na usab kamo sa pag pagpak, uh, pagpakita sa inyong gugma kanako uh, nahibalo ako nga nahangawa gayud kamo kanako apan wala lang kamo higayon sa pagpakita ni wala ako magpasabot nga nakulangan ako sa akong mga gikinahanglan kay nakatunan ko ang pagkatagbaw sa bahin asa bisan unsay ania kanako so, <clears throat> nasinati ko ang pagpuyo diya sa kawadon ug sa kamugaway nakatunan ko nakatunan ko na ang pag uh, pagatubang sa bisan unsang kahimtang sa kinabuhi sa kabusog o sa kagutom o sa kamugaway o sa kawadon may kaligon ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag ni Kristo. Ah, kan So, sa 14, mga kaigsunan. Apa, nalaygon kamo tungod sa inyong pagtabang kan sa akong mga kalisdanan. Nasayod kaayo kamong mga taga pelefos nga sa pagbiya sa Macedonia sa bago pang gisangyaw ang maayong balita walay laing simbahan nga nakigambit kanako pinaagi sa paghatag ah... Uh, ug sa pagdawat gawas kaninyo dili lang kay kausara ako ninyo para di uginabang, sadyang nagkalisud lisud nagkalisod-lisod ako dito sa Tisalunika so kani si Pablo mga Nagkalisud nagkalisod-lisod sa dito sa Tisalunika so diya pa siya hinabangan mga kagisunan kay kaning mga igsuon sa kagisunan sa nila mga igsuon uh, mga naglisod pud ba so mo na uh, pag tinabangay ba mo ni siya mga hiksunan. dili kay gasang ang akong gipangita kun dili ang mga bunga nga makapabulahan kaninyo na, uh, nadawat na ako ang tanan ug sobra pagani sangkap na ako sa tanan kong gikinhanglan karon nga nadawat ko na pinaagi ni ipaprodito ang tanan ninyo mga gasa so gipadala <clears throat> ni ni ipaprodito ang mga uh, gasa nga ilang hinabang adto ka apostol Pablo Sama kini sa usa ka humot nga halad sinunog kadto sa Dios usa ka halad nga makapahimuot kaniya. Ug ang dakong uh, ug ang akong Dios magsangkap sa tanan ninyong gikinhanlan sumala sa nanghiapin niyang bahandi diha ni Kristo Hesus. Daigon ta ang atong Dios ug amahan hangtod sa kangturan. So, mao kini mang eksunan samtang nagkalisod-lisod uh, si Apostol Pablo dito sa Thessalonica so an siya og uh, mahinabang gikan sa uh, taga Pilipos so mao kini mga <coughs> nga ang kani siyang mga kuan mga eksunan, uh, pag tinabangay ba mo ni sa ilang mga uh, kay iglesyahan ka ni mga eksunan. so subot <coughs> so, ni Apostle Pablo kanang tabang ni to nga to sa imong nga nagkalisod-lisod so uh, kana siya mga eksunan, mga kahumot ba nga halad nga to sa Dios so mo ni kani tong gibasa kani Uh, sa makini sa usa ka humut nga halad sinulog ngadto sa Dios usa ka halad nga makapahimut kaniya sumaw so, ka na mga kaisunan mo to tutong uh, sa permiro na topic mga kaisunan at to na nabanggit nga <coughs> sa Hebro uh, 13:16 nga pagtinabangay uh, pag tinabangay uh, mo to halad nga makapaimhut sa Dios kana magtinabangay ang mga uh, Kristuhanon Kristohanon or kaning mga atong mga isigkatao kanito mga uh, uh, silingan -na. ba nga yung mga nanak magtinabangay mga iksoon ba mo ka na siya ay. so halad ka na nga makapahimuot nga to sa Diyos so mga iksoonan atong sundan rin pagbasa sa 2 Korinto uh, 2 C 3 C. <coughs> 2 Korinto then 2 C 2 C dayon 3 C Praise the Lord. Trisi ngatu tuh sakin sih masih So atau nih basahan so dari dosi, So mau kini sih sama lagi sunan. Uh, dos kurin tuh dusi dan ah dusi sa kinsi uh, praise so atong basahon mga kaigsoonan gibuhat ko dia kaninyo uban sa bugos nga pailob ama ti mailhan nga ako usa ka uh, matud nga apostol pinagi sa mati timailhan sa mga butang ug sa mga milagro ang akong pagtagad kaninyo sama ra sa pagtagad ko sa ubang simbahan gawas nga wala ako maghasol kaninyo sa pagpangayog hinabang so so mga mga ningon si apostol Pablo uh, wala daw siya maghasol so, Mani, diri sa Trisi, ang akong pagtagad kaninyo sama ra sa pagtagad ko sa ubang simbahan gawas nga wala ako maghasol kaninyo sa pagpangayog hinabang mm, mani mga kisunan pasailawa intaw na ako nining akong sayop ah, lord ikatulo e na kinih gayon nga muduaw ako kaninyo ug dili ko na kamuha ah, kamu ang akong gikinahanglan ug dili ang inyong salapi so mao kini mga kaisunan kani si apostol Pablo wala ni siya magpa ah, hinabang sa mga tao so sa diya nakita siya nga sa taga Pilipos nga nagkalisod-lisod na gini si Apostol Pablo kay basig wala na kay nagpahimog tulda na na magsun wala na siya dili na siya kuan ba Ngunit, ni siya ka uh, mga pagkaon siguro hinabang uh, gikan sa taga Pilipos mga kaigsoonan so kay wa man ni siya magpabugat sa mga uh, kaigsoonan nga mga Kristiyano Praise the Lord. So, mao kini mga kaigsoonan ang gingon ni Apostol Pablo nga kamu akong gikinahanglan ug ang inyong salapi. Kaya ang mga anak dili mo'y magbuhi sa ilang mga ginikanan kun dili ang mga ginikan mo'y magbuhi sa ilang mga anak. So kani si Apostol Pablo uh, nahimu man ni siyang uh, apostol uh, silbi leader ba? So mo na yung giput pasabot nga siya silbi silbing ginikanan ba? So siya ang uh, sa mga katong magkalisod-lisod mga iya natabangan ni Apostol uh, Pablo siya mismo ang mutabang uh, kung nasa ikatabang praise uh, na sa uh, ikalipay ko ang paghatag sa tanan nga ania kanako lakip ang akong kaugalingon aron pagtabang kaninyo mo kani mga kaisunan, ang gipamahayag ni Apostol Pablo nga ikalipay ni ang paghatag hatag sa tanan nga ania anaa kaniya lakip ang uh, ang iyang kaugalingon Higugmaon ba dai ninyo ako gyutay tungod kay gigugma. Ku kaayuh kamo. Mo Muganin mga kaigsoonan nga uh, no na ti mabasa katong ang mga uh, ang mga kristyanos mga kaigsoonan ba. So mo ang sa sa iglesia mo na nindot ka kina kana magtinabangay nga eh, dito. Ambot lang ka na himo baka sauban sa uban nga mga uh, Ah, ng religion ah, uh, may ta nga inana ba nindot na kayo kanang pagtinabangay nga naman kuan man asiya mo manay ah, uh, kahumot mo lagi kahumot nga halad nga makapahimot sa Dios mga kaigsoonan mo manay gingon sa ah, uh, Ginoo nga dili mga halad akong gusto kun dili kaluoy mo manay gibalik-balik ni su kristo ingon si su kristo sa katungod na natong topic atong manan na basa tong nga verse nga ningon nga ah, uh, wa pa ka mau, uh, makabasa ni sa kasulatan nga ang Dios nga kaluoy ang gusto dili mga halad so, Kaya kay ang uban sa mapanahon mga, mga kaigsoonan dito sa templo ang mga uh, hudyo nga mga persiyo gusto gito sila halad kay adto man to nila ang tao sige halad dito nya murag nabiaan na lang ang kaning pagtinabangay ba mo na nga gilang ginagimension nga <clears throat> pag tinabangay ka mo kay mao kana uh, halad nga makapahimot sa Dios so ato man ang mabasa lakbitan nato sa kuan mga isulong sa Hebrews Ah, uh, balik ko na ito mga iksoon Naman na dito ito nabasa. Hebrews. Hebrews 13, 16. So, ah, atong on, mga iksoonan. So, atong ibalik dara. Ah, ayaw kalimot pagbuhat sa maayo. O pag tinabangay ka mo, kay mau kini ang mga halad nga maka